Yung mga mahihilig nga lang sa halaman yung makaka-relate dito sa video ko. Kaya naman kung hindi ka mahilig sa halaman, eh mag next video ka na lang. Sobra naman nga kasi talaga yung init ngayon, diba? Kaya naman hindi lang talaga yung tao yung natututsang, kundi pati yung halaman. Kaya kung plantito or plantita ka man, eh ikaw lang yung makakaintindi sa akin.
Tin.
Sayang nga kasi kung masusunog lang ng araw yung dahon ng halaman natin. Lalo na nga kung yung halaman mo eh medyo mamahalin.
Lin.
Buti na nga lang hindi masyadong mamahalin yung halaman ko. Ayun nga at may nakulimbat kaming garden net dun sa pinuntahan namin nung mga nakakaraang araw.
Ko.
Dahil nga libre naman eh ayan, pinapalitan na namin yung garden net dito sa harapan ng bahay namin.
Daw.
Yan kasi yung part na talagang lantad na lantad sa araw tuwing umaga hanggang alas 12 o alauna pa nga. Kaya nga kahit nasa terrace lang, eh ramdam na ramdam mo yung alinsangan.
Kaya.
Kung tutuusin nga, eh double purpose na yung paglalagay ng garden net na yan dahil dyan din sa area na yan naglalaro ang aking bunso.
Kung.
O diba, bukod sa hindi na masusunog yung mga halaman ko, eh hindi pa manonognog ang bunso. Ay siya, yun lang po.